Titignan ng mga ano, mga paninda nila.
Yan. Mukhang puwet.
Dito! Natatan! Dito!
Ba't ka nang bibidyo?
<laughs> Mukha kang video eh.
Ah, ang galing mo ah.
I know.
Ang sexy ng mga kapatid mo, pa- lalo na si Grace.
Isa pa to.
Hala, hindi ako po.
Hmm.
Huwag po ako tignan nyo. Pangit-pangit nito.
Ano? Mukhang puwet.
Ako mukhang puwet.
<laughs> Ay, hindi. Ikaw lang.
Ito po ha. Ito po ang nagtitinda. May bibili po sa kanila.
Oh, si Jerome.
Ayan po si Jerome.
Wow!
Pinapakilala ko po sa si Jerome po siya.
<laughs> Oh. Isa pa to.
Ito po si Ate Julieta.
Doon kayo. Sayaw kayo doon. Sayaw.
Sayaw kikay, sayaw kikay, sayaw kikay.
Doon ka na.
Tapos may pahabol pa po.
E.
Sabi po namin, no, ay, malama, ah! Kasi, kasi suntok mo ko. Mm, mm, ah.
Ah! Mama, punta nga na si Patak-Patak sinuntok ko sa likod.
Kasi suntok mo ko, baby na. Oh.
Kasi nagbibideo ko dito pa eh.
Da. <laughs>